Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa ating mga magulang, ang mga taong nagbigay ng kanilang pagmamahal, gabay at sakripisyo para sa atin. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang biyaya, kalakasan at patnubay ng Diyos para sa ating mga magulang. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pasasalamat at pag-ibig para sa aming mga magulang. Salamat po sa kanilang walang sawang pagmamahal, sakripisyo at patnubay na siyang naging daan upang kami ay lumaki ng may pananampalataya at mabuting asal. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at pagpapala para sa kanila sa bawat araw ng kanilang buhay. Panginoon, sana'y bigyan ninyo ang aming mga magulang ng kalakasan ng katawan at kalusugan. Sa kanilang pagtanda, sana'y maramdaman nila ang aming pagmamahal at pangangalaga tulad ng kanilang pag-aalaga sa amin noong kami ay musmos pa lamang. Tulungan ninyo po sila na harapin ang mga hamon ng buhay na may tapang at tiwala sa inyong kalooban. Sa aming mga pamilya, mahal na Diyos, hinihiling namin ang inyong patnubay at pagkakaisa. Sana'y ang inyong pag-ibig ang siyang magbuklod sa amin at magbigay ng kapayapaan at kaligayahan sa aming tahanan. Bigyan ninyo kami ng karunungan upang maintindihan ang kanilang mga pangangailangan at maging bukal sa pagbibigay ng suporta at pagmamahal. Sa mga magulang na dumaranas ng pagsubok at kahirapan, ipinapanalangin namin ang inyong lakas at pag-asa. Sana'y bigyan ninyo sila ng tibay ng loob at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinaharap. Patnubayan ninyo po sila upang makita ang liwanag sa gitna ng kadiliman at matamo ang kaginhawahan at kasaganaan na ayon sa inyong kalooban.
Sa kanilang mga pangarap at hangarin, patnubayan ninyo po sila, Panginoon. Sana'y matupad nila ang kanilang mga adhikain sa buhay at bigyan ninyo po sila ng kaligayahan at kasiyahan sa bawat araw. Tulungan ninyo po kaming maging inspirasyon at suporta para sa kanila, tulad ng kanilang naging inspirasyon at gabay sa amin. O mahal na Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong gabay at biyaya para sa aming mga magulang. Sana'y ang inyong pagmamahal at pagpapala ang magbigay sa kanila ng kalakasan at kapayapaan sa kanilang mga puso. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming mga magulang. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa mga magulang. Sana'y patuloy tayong gabayan at pagpalain ng Diyos sa bawat araw ng ating buhay. At sana'y ipagkaloob sa ating mga magulang ang kalusugan at kasiyahan na nararapat sa kanila. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.